Tagal na po kayo dito sa kalsada, tay? Po?
Eh, si Emilio Aguinaldo, artista naman yun eh. Di ba? Pero, oo, merong pagka,
Anong probinsya niyo po? May probinsya po ba kayo?
ako,
Opo.
sa kwan ako, yung Cabucgayan, Cabucgayan Lake.
Saan po? Po? Cabugayan Leyte?
Oo.
Hello, tay. Magandang hapon po. Kumain na po ba kayo, tay? Kain po tayo. Hindi po, ito tayo. Tay, ano po yung pangalan niyo, tay? Ano po? Pwede pong makitabi, tay? Pwede makitabi? Tabi lang po ako dito, tay, ha? Ano pong pangalan niyo, tay? Hello po. Ano pangalan niyo po, tay? Okay lang po kayo, tay? O, kain po muna kayo, tay.
Doming.
O, ano po? Ano po?
Palayo mo, Doming.
Ano po?
Pilot. Balang ng tao.
Kain po muna kayo, tay. Kumain na po ba kayo? Ano po pangalan niyo, tay? Tay. Kain po muna kayo, tayo. Ito po tayo. Yes po. Ano po pangalan niyo, tay? Pwede po malaman yung pangalan niyo? Pangalan po? Ako po pala si Val, si Valerie. Kayo po, tay. Okay lang po ba ma-interview po ko kayo? Kung okay lang po, tay. Ano po pangalan niyo, tay? Taga saan po kayo? Kung okay lang po. Okay lang po, tay. Matagal na po kayo dito sa kalsada, tay? Po?
Ano bang sabihin?
Ano po?
Eh, si Emilio Aguinaldo, artista naman yun eh. Di ba? Pero siguro meron pagka
Taga saan po kayo, tay?
na saktong nalalasing, sabi ng mga tao.
Ano po?
Yung saktong nalalasing.
Malalasing?
Oo.
Ah, lasing po kayo niyan?
Hindi hindi naman.
Po? Ah. So, matagal na po kayo dito, tay? Ano po pala ulit yung pangalan niyo po? Ilang taon na po kayo, tay?
Ako?
Opo.
Alanganin na nga ako sa Congress.
Ano po?
Parang zero balance na yung
Zero balance.
Babayad ng lupa.
Po?
Babayad ng lupa.
Ah, pambabayad ng lupa po. Ah, so dito ka na po nakatira? Dito po sa pwesto po na ito? Tapos pagbukas po, tay, saan po kayo pumupunta pag nagbukas na po ito?
Hindi, dati namamasyal ako doon sa may kalsada pa, pag gano'n.
Saan po dito? May anong probinsya niyo po? May probinsya po ba kayo?
Ako?
Opo.
Sa kuwan ako, yung Cabucgayan.
Saan po? Po?
Cabucgayan Lake.
Cabugayan Leyte?
Oo.
Ah, matagal na po kayo dito sa ano po? Sa Rizal po?
Matagal-tagal na rin, pero
Ah? May ano po kayo, tay? May pamilya po? May asawa, mga anak?
wala yung may asawa ko pero hindi na kami nagsasama.
Hmm.
Ah, siyempre may
Nagkaroon po kayo ng anak, tay?
yung
So,
mayroong kapatid na
ilan po kayo
natalo sa kalalaro ng boxing.
<laughs> Ilan po kayong magkakapatid, tay?
Ay, di ko alam.
Ilan po kayong magkakapatid?
Narito pala sa Maynila.
Ha? Ilan po kayong magkakapatid, tay?
Kami?
Opo.
Kuwan kami. So, 13.
13 po.
Oo.
Nasaan po yung mga kapatid niyo po?
Di ko alam kung nasaan sa ako,
Ah, wala na po. Ah, wala na po kayong contact po sa kanila.
nanood-nood lang trabaho,
Oh, so matagal-tagal na rin po kayo dito sa lansangan po yung ganito. So paano po yung pagkain niyo po araw-araw? Saan po kayo kumukuha?
standby lang ko
Po?
kaya pangarap ko na sa buhay ko standby lang.
Ayan po mga bishi, so si tatay nung una, so parang ilap po siya. Tapos noong medyo nag-usap na po kami ng matagal, nakakasagot naman po si tatay. Akala ko nga po medyo ano na siya, yung parang may ano, may diferensya na po siya sa pag-iisip. Pero sumasagot pa rin naman po si tatay kahit papaano. So 13 daw po silang magkakapatid, ayan mga bishi. Tapos po alam kung nasaan. Taga ano po sa Kabugawan, Leyte po. Ayun po mga bishi, kung sino man po yung nakakakilala po kay tatay, ito po siya. O kaya yung mga kamag-anak man lang po, yung mga kapatid niya po. Andito po siya sa Rizal, sa harap po ng Flying V, ayan po. Flying V po yung gasolinahan, ito po po. Ayan, nadaanan po namin si tatay, nandito po sa ano. Sige tay, kain ka na po. Sa Morong Rizal po siya. Ayun, kung sino man po yung nakakilala kay tatay, ayan. Tay, gusto niyo pong ano, yung manawagan po kung sa mga kamag-anak niyo po. Sigurado po akong mapapanood po nila ito para halimbawa po kung ano, mapuntahan ka po namin ulit, mabalikan ka po namin. Kung meron man pong maghanap po sa inyo. Meron ka po bang gustong sabihin po, tay?
Malayo yung ano, pananawagan.
O gusto niyo pong manawagan po?
Sa kuwan yun, eh, sa San Juanico Bridge.
Ah, sa ano po yun? Sa Tacloban po.
Di, saan ng ano.
O, yung San Juanico. Opo. Ayan, so kung sino man po yung nakakilala po kay tatay, no? Mga beshi, ayan. In behalf po ni Daddy Frankie, ayun po. Nadaanan po namin to kasi meron din po kaming mga charity po. Tapos ayun, nadaanan namin si tatay, pabalik na po kami ng Makati. So ayan po, akala ko po si tatay talaga na ano. So kung sino man pong nakakilala kay tatay, ayan po, makipag-ugnayan na lang po kayo sa amin para po matulungan na po natin siya, kawawa naman po siya. Sige tay, bye-bye po tay. Magbabay ka na po tay. Bye-bye po.
Thank you. Maraming salamat.
Ayan, maraming salamat din tay. God bless po, mag-ingat po kayo tay ha.
Thank you ulit sa ulitin.
Sige po. Tay, ito po tayo, pangkain niyo po. Bigay po ito ng Daddy Frankie po. Ayan po. Pangkain niyo po. Sige po. Salamat po kay Daddy Frankie. Ayan po. Kay Daddy Frankie po yung galing tay. Sige po tay, mag-ingat po kayo lagi ha. God bless po. Bye. Ayan po mga beshi, natulungan, isa po natin natulungan si tatay. Kawawa naman si tatay. Sige tay.